Hindi raw natatakot si dating Pangulong Rodrigo Duterte na harapin ang mga akusasyon kaugnay sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Sasagutin niya raw ang mga akusasyon sa korte, hindi sa Kamara. May unang balita si Jonathan Andal.
Hindi sisiputin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang ginagawa ngayong pagdinig ng Kamara sa madugong war on drugs ng kanyang administrasyon. Sa pahayag ng kanyang dating presidential spokesman, hindi natatakot si Duterte na harapin ang mga nag-aakusa sa kanya pero sa korte at hindi sa House investigation. Iginigit daw ni Duterte ang kanyang right against self-incrimination. Kasama si Senator Bato de la Rosa sa mga iniimbitahan ng House Committee on Human Rights. Bilang P N P chief noon, si De La Rosa ang nagpatupad ng giyera kontra droga kung saan libo-libo umano ang namatay. Pero ayon sa senador, hindi raw siya dadalo alinsunod sa payo ni Senate President Chiz Escudero.
Gusto ko sanang uh, pumunta, pero I, I don't want to become the precedent of uh, violating the uh, interparliamentary courtesy.
Mm-hmm.
So, sinusunod ko yung uh, guidance ng aming uh, Senate President. Ayan po ang uh, sagot niya sa akin. Uh, hindi ka dapat pumunta doon on the grounds of uh, interparliamentary or interchamber uh, courtesy.
Mm-hmm.
Pero sa isang pahayag, sinabihan ni Escudero na sinabihan daw niya si De La Rosa na susuportahan niya anuman ang maging desisyon nito. Pero si De La Rosa raw ang ayaw pumunta sa pagdinig. Susulat kay Escudero ang chairman ng Komite ng Human Rights sa Kamara na si Congressman Benny Abante para sabihin kailangan dumalo ni Senador De La Rosa sa hearing ng E J K sa Kamara. Sabi ni Abante, walang dapat ikatakot si Bato dahil igagalang siya sa pagdinig. Hindi naman daw siya iimbestigahan bilang senador kundi bilang dating hepe ng P N P.
We are not actually pointing an accusing finger on him. Hindi yun eh. Uh, there are some things na kinakailangan lang marinig niya ang mga biktima. And there are things na he must clear himself.
Hindi rin dumating sa pagdinig sina dating Solicitor General Jose Calida at ang mga dating hepe ng N B I, P N P at P N P I A S. Kaya maglalabas ng show cause order ang komite para sa kanila.